Sa Cebu City, bisitahin natin ang ilang makasaysayang tourist attractions na patuloy na dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Maya't maya ang pasok ng mga turista sa Yap San Diego Ancestral House. Isa ito sa pinakalumang bahay sa bansa na itinayo noong sixteen seventy-five. Gawa pa sa coral stone ang ilang bahagi ng bahay at ninety porsyento ng istruktura ay nananatiling orihinal. Palatandaan na mayaman ito sa kwento ng kasaysayan ng lungsod ng Cebu. Kaya naman, isa ito sa puntahan ng mga turista tuwing gagawi sa Cebu, Pinoy man o Banyaga. Gaya ng magkapatid na Witten na mula pa sa Estados Unidos at unang beses nilang magbakasyon sa Cebu.
Great. So far, so good. The restaurant, it was delicious. We had our first halo halo there. And then we're going scuba diving this weekend.
How about the people?
They're very friendly. Everywhere you go, everybody's always saying hello, good morning, good evening, and it's it's really nice.
Happy to help.
Uh-huh.
Inabutan namin sa labas ng National Museum of the Philippines, Cebu ang Taiwanese na si Helen. Huling araw na niya ngayon sa Cebu at nagbabasakali pa siyang makahirit pa ng isang tour sa museo.
I just take a visit here, but <laughs> it's a long vacation, so I think lots of places didn't open today.
Yeah, unfortunately, the museum is closed during holidays.
Yeah. Yeah, so I'm <laughs> a little upset today.
But were you able to visit other places here in Cebu as well?
Yes, I like about the scuba diving and lots of museum and church. It's okay.
Marami rin sa mga turista ang dumayo sa Fort San Pedro, isang istrukturang pangdepensa na itinayo noong panahon ng Kastila taong fifteen sixty-five. Sa mga ganitong araw, nabibigyang importansya ang kahalagahan ng pagpapanatili ng ating kasarinlan. Sabay sa paggunita sa patay, buhay din ang turismo sa lungsod ng Cebu. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.